Tayo guys. Ito, may bisita ako.
Ang ulam mo?
Ginataang
Magkano isang order dyan? 50.
tambakol, 65.
Diba?
Kain tayo guys, may bisita ako. Ito.
Sita ka, hindi mo naman pinapakain.
Bisita ko, hindi ko makain ng kanin to guys. Oh.
Kaya,
Empino. So guys, kain na tayo.
May ginabala ka dyan ha? Again? Parang sa mga ngiti mo, may binabalot ka ha? Loko to ha. Pastor, Pastor?
And short bridge
Nagluto ka?
di pa ako uuwi eh.
18505 182 arrival 486 B123 Alpha.
Street ka?
Oo, di pa ako ano, Sabado pa ako rito.
Yung 182 sir, sama muna kayo sa grupo nila kasi yung 196 sira.
Sabado pa ako rito.
Sinagad-sagad mo.
Hindi na mga pinarjo natin.
Dalawang araw yung ano, wala si ano eh.
Papalo ko yung blower. Patay. And Sierra B 190 188 198. Sir, na-traffic po ba kayo kanina yung sa departure sa B129 Alpha?
Haba ng uto niya guys.
Departure ng 659.
Pastor! Iba ang driver nun. Nagpalitan na kasi kami. Siguro na-traffic yun.
Free kami, not out na. Sige sir, salamat.
Game mo na lang, na-traffic. Oo, Pastor. May hagdan na pala to. Nandito na yung pasahero sa hagdanan.
Go lang sir, last minute change B yan sir.
Okay, kumpia. Pinil siya ng shuttle dyan, Neil.
Dito na lang ako dyan sir, papunta na agad.
Dito na, Pastor. Sabi, sasakay lang.
Grabing init ngayon, no?
Shuttle, pathway for gate 132.
Grabe.
Grabing init.
Sabi, tatawid lang. Neil, sino ang shuttle dyan, Neil?
Mahina na aircon mo, bigay talaga.
Ha? Ngayon na talaga tulad itong mga Volvo, no? Sayang yung mga Volvo eh.
Mahina mga aircon ng mga bulbo.
Dapat ang lalamig sana ng ano eh. Pero wala talaga yung mga China talaga lalamig ng ano ng mga China.
Oo.
Kahit sa ano talaga lalamig ng ano ng China. Tama tong oras mo. Alauna na pala.
Anong oras ka?
Ha? Alas 8 lang ako mamaya.
Anong oras?
Tapos in ng alas 12.
Sinong wala?
Wala na.
Ha?
Sino wala?
Ba't sinong wala ba?
Diba galing ako sa street street. Kaya alas 8 lang ako, ganun din eh. Ay ko alas 10 sabi ko, tapos alas 2 sabi. Alas 8, alas 12. Ganun din eh. Parang mahaba oras no, pero ganun din. No. Basta pag out ng alas 8, tulog na mamaya.
Tulog agad.
Oo, katulad kagabi, alas 10 ako nag-out, tulog ako kagad, nakatulog naman. Gising ako alas 2. Diesel. Wala kasi lagayan yung ganito eh. Ganito sana may ano yung Volvo, maganda. May lagayan ka ng pagkain. Yun, napanis nga yung kanin ko nung nakaraan dyan. Naluluto pa yun ah. Kain ako ng gabi, wala na puta, pasa-pasa na.
Ito parang rep to eh.
Kaya ganyan yung sa ano, King Long eh, di ba? Ganyan mga King Long.
Titira ko para mamaya hapunan guys.
Ano kunan mo mamaya, bibili ka.
Hindi, ito na oh.
Ha? Yan na.
Kalahati oh.
Oo.
Kalahati, panghapunan.
Hindi mo, ay, ilagay mo dyan sa taas.
Oo. Thank you.